Bata pa ba to? Bata pa po, po yan. Gusto ko sa papaya yung medyo bata ba? Ang ganda mo naman. Huh? Ang ano? Maganda po. Oo, oo. Pag hindi mo tinanggap yan, isang daan lang binigay ko sa'yo, sasabihin na naman nila barat ako. Ang laki ko. Ang laki po! Hindi. Risky yung cellphone ko pala. Pairam yung isa. Ayan. Thank you. Ang mahirap niyan kung gabi na darating yung anak ni Marites, no? may nagtitig na kata. Papaya po. Papaya? Papaya. Mm -hmm. Masarap po yan sa manok. Papapugusto niyo po. Magkano? 20 lang po isa. 20 isa? Hmm. Mura na po yan. Bata pa ba to? Bata pa po yan. Gusto ko sa papaya yung medyo, ano eh, kasi pag pang tinola, kailangan yung bata ba? Bata may mga binibinta ito. kasing papaya. Masarap po to sa sardinas. Sardinas? Yes. Oo. Oh. Sa akin, tinola, masarap. Pero, masarap to. Yun. Taga saan ka? Taga dito lang po. Gusto may ilang. Mura naman ng papaya dito, no? 20, isa? Sariling puno po. Kasi. Ah, sariling puno, kaya medyo mura. Um, marami kang nabenta. Wala pa po. Wala pa? Kayo pa lang po. Kayo, ah, ako pa lang. Mm. mano po kayo. Buwe mano. Okay. Ang ganda mo naman. Ah, huh? ano? Maganda po. Oo. Bakit ka nagtitinda? Kapos po sa ano eh, sa pang araw-araw na gastusin. Kapos sa? pang araw-araw po namin nagastusin. May mga anak na po ako. Ah, may anak ka na? May anak Ilan taong ka na ba? 22 po. 22. Oo. Oh. Ilan na anak mo? Dalawa na po anak mo. Ah, dalawa na. Okay. Bili ka po. Punta sana kami dyan eh. Kaya lang. Sige. Lagi ka ba nagtitinda? Opo. Lagi po. Ayun eh, mga titinda. kababayan. Ang ganda ng papayang ano, inilapit sa akin. Ano pangalan mo? Flower po. Ah, flower. Ang ganda ng pangalan mo. Ah. Bakit flower? Hindi ko po alam sa mama ko. Basta flower po yung pangalan. Ay, pinangalan sa'yo ng mama mo, flower. ano trabaho na asawa mo? Construction lang po sa ng trabaho niya. Lang? Opo. Ay, huwag mo nilalang lang yung construction. Kasi kahit ano yung trabaho natin, basta pinagpaguran, no? marangal na trabaho. Kahit ano yan. Okay. Eh, naman yung wala trabaho, at least, di ba? Tapos ikaw naman, nagtitinda ka parati ng ganito gula? Para po gula. makatulong po sa kanya, sa gastusin po namin. Ah, very good. Oo, tama lang sa hirap ng buhay ngayon, no? Pero mag-iingat ka rin at saka, naglalakad ka lang talaga? Opo, inikot ko na po yung dito. Last na po ito kasi pa-uwi na po. Ah, pa-uwi ka na? Pero wala po akong nabenta. Wala kang benta? O, o pawis eh. na pawis ka. Kaya nga po eh. Oo, saka mag-iingat ka kasi medyo kunti yata ang mga bahay-bahay dito. Hindi yeah. naman delikado. Hindi naman po. Sanay ka na. Sorry. Tiga dito ba talaga kayo? Opo, doon po kami sa may unahan. Sa unahan. Okay. Sige, bilhin na natin to. Bibili niyo po? Oo, o, sige. Lahat na po ito. Bilhin. Oo, sige. May plastic ka dyan? Ay, wala po eh. Oo, sige. Ha? Ganun ba talaga mga nagtitinda dito sa prob probinsya? Opo, kasi minsan isang tao lang ang bibili. Kasi Ay, yun. sa bahay lang. Opo, Galing, no? Sanay na sanay ka magtinda? Sige, so, magkano? 2, 4, 6, 80? 70 na lang po. Oo. Oh. Sandaan na lang. Para ano? Para... Makatulong po. Oo. Okay. Ilan taon ba yung anak mo? Ano po? Isang limang taon tsaka po isang dalawang taon. Parehas pa babae. Ah, parehas babae. Ah, kaya ka tumutulong. Lagi pong kapos eh. Laging kapos. Bakit? Na, ano. Kailan ba kayong magkakapatid? Ano po? Apat. Tumutulong din po ako sa nanay ko. Ay, bakit ka tumutulong sa nanay mo? Kasi kapos din po sila mga pae yung mga kapatid ko po kapos din. Kaya po, ito. Mahirap po talaga yung buhay. Masipag mo naman, no? Napakaswerte ng uh, asawa mo. Bakit ka mo? Kasi maganda na yung napangasawa niya. Tapos masipag pa. Ganon talaga dapat, no? Sa hirap ng buhay ngayon, <coughs> uh, kailangan tulungan. Opo. Hindi purkit may trabaho yung asawa, eh, steady ka lang dyan sa bahay. Kung kayang uh, dumiskarte, kagaya niyan. Kailangan, kailangan po talagang dumiskarte sa araw-araw. Mm -hmm. Para po may pangkain, may pangbilin bigas, may pangbilin gatas, dayo, pero hindi. Iba, mga kababayan, no? Si Ate Flower. Ilang taong ka ulit? 22 po. 22 years old. Nadaanan niya kami rito, nagtitinda siya ng uh, papaya. At uh, napaka, ano, uh, napaka ganda ng kanyang... Uh, Uh, ugali kasi tinutulungan daw niya dahil sa hirap ng buhay. Kumbaga, madiskarte, no? Madiskarte nanay kasi may anak na siya. Pinitas lang niya sa bakuran nila. Dumidiskarte. Ayan, oh, makabinta siya ng ilagay ko na lang dito, ha? So, ayan. Kaya lang, ano, dahil madiskarte kang nanay, dagdagan ko na lang yan. Kasi... Hindi, okay, okay lang. Wait lang. Kasi kami mga, ano kami, mga charity vlogger. Pag hindi mo tinanggap yan, isang daan lang binigay ko sa'yo, sasabihin na naman nila, barat ako. <laughs> Ganun po ba? <laughs> Oo. Diba? Okay lang po. Okay. okay na po ito. Malaking tulong na po itong ano. Hindi. Bibigyan kita. Bibigyan kita. Kasi masipag kang nanay. Lalong-lalo lalo na. New Year. Ayan. Okay? O. Oh, bigyan kita ang one-five. Ang laki, cool. laki po. Hindi. Uh, okay Pahingi ng sticker. Kahit na po, okay lang hindi, po. Hindi. Para mas makilala mo ako. Pahingi ng sticker is key. Kasi nga, mga charity vlogger kami, punta kami dyan, Hini, may pupuntaan kami dyan. <clears throat> may inihintay lang kami. Uh, huwag kang, mag, ano, huwag kang mag isip ng hindi maganda. Uh, tumutulong po talaga kami sa mga may hirap. Lalong-lalo na sa mga lulot lola. Pero syempre, ikaw yung nakachempo sa amin dito. Eto, ako po si Daddy Frankie. Mga charity vlogger kami, kaya magtataka ka. O nga pala, magpapaalam ako may video ako dyan. Okay lang i-upload namin ito. Okay lang po. O, the same time, kaya bibigyan kita kasi may video rin kita. No? O yan, baka sakali, panoorin mo para mas makilala mo si Daddy Frankie ng Lubos. Okay, ito. Totoo B po ba yan? Oo. Oh. Huwag na po, okay lang po. Kayo. Right? Hindi, sige na, bigay mo na ay ano, tanggapin mo yan. Maraming salamat po. Malaking tulong po talaga to sa mm -mm. amin. Ano pangalan mo ulit? Flower po. Flower. 22 years old. God bless you, anak. Huh? God bless you po. Okay. Maraming salamat po. Oo, o, sige. Ingat ka. Thank you, thank you. Ito na ako. sige. Salamat. Salamat Oo, po, kuya. Salamat okay. po. Okay. Ayan mga kababayan, no? Oh. Yung mga uh, batang probinsyana. Napakaganda niya na nagtitinda ng papaya na napahanga ako sa kanyang dedikasyon dahil uh, uh, hindi had lang sa kanya <clears throat> yung asawa niya construction daw tapos napakasimple napakasimple lang natuwa ako kasi namitas daw siya sa likod tapos ikot-ikot niya ikot daw siya makabenta siya na isang daan dalawan daan pambili raw ng bigas or gatas ng anak niya di ba sana ganun lahat yung ano uh, mag-asawa tulungan no so maraming maraming salamat mga kababayan uh, share natin tong video ito para pamarisan po ng mga ibang mag-asawa dyan. No? Maraming maraming salamat po and God bless. Thank you po.